Ito na ang part 2 ng trip ko sa ComputerHistoryMuseum dito sa Silicon Valley. At dahil sa sobrang dami ng nakita ko, hindi ko na madedetalye isa-isa. Kaya isang mabilis pero solid na montage ng buong experience ko sa Vintage Computer Festival ang ipapakita ko sa inyo. Para kang sumakay sa time machine dito. Isang selebrasyon ng analog media, retro games, at lahat ng classic tech na nagbigay daan sa future gadgets natin ngayon. Mga batang 90s at early 2000s sa Pinas. Sigurado akong pamilyar kayo sa mga to. Atari, Apple, Dell, Compaq, IBM, mga brand na dati nating nakikita sa computer shops, opisina, o sa bahay ng tropa mong laging nagpapahiram ng family computer, Sega, o PlayStation. Maliban sa mga yan, may mga nakita rin akong di masyadong kilala sa atin, gaya ng Amiga, Alice, Vectrex. Akala ko nga pangalan ng mga bagong tita sa barangay. Pero dito sa US at ibang bansa, superstar sila noon. Ang saya lang kasi hindi lang sila display. Pwede mo silang laruin at gamitin. Retro games, floppy disks, green screen monitors, at syempre, yung tunog ng dot matrix printer na dating parang theme song sa buong opisina. Parang reunion ng mga techie at collectors. Lahat chill, kwentuhan, at tuwang-tuwa na naaalala at nagagamit pa rin ang ganda ng old school tech. Ito talaga yung pinunta ko sa ComputerHistoryMuseum. Isang tribute para sa mga nostalgia babies na kagaya nyo. Dahil ganun kayo ka-special sa akin. Naks! At yan ay isa na namang video ng pagbabalik sa iyong kabataan. Ang aking ComputerHistoryMuseum Adventure, ang Vintage Computer Festival. Nostalgia, history, at geek joy all in one. Bago ako magpaalam, matanong ko lang, anong lumang tech o brand ang pinakatumatak sa kabataan mo? Share mo naman yan sa comment section. Para sa marami pang nostalgic trips, samahan mo ko, InformationWizard. Follow, subscribe lang, huwag kakalimutan. O paano ba yan? Paalam mo na. Hanggang sa susunod na pagbabalik sa iyong kabataan.